Samgyupsal! Tara, pasok na tayo. Buti hindi matao ngayon.
Dati pala ko maaga, may dinala
Sarap talaga dito eh, kaya binabalik-balikan ko. Masarap ba yan niya? <laughs>
Magpo-pork ka ba, Dad? O puro beef lang?
Kain muna tayo ng talong. Ito masarap talaga to guys. Tapos parang may meat siya guys oh. May kasama siyang meat. Side dish, ang sarap. Mm. Guys, tinan niyo yung kimchi. Sobrang sariwa. Oh, di ba?
Oil lang, tapos salt and pepper.
Light na light yan. Fresh na fresh.
Oo.
Mm. Sobrang sarap. Sobrang crispy guys. Siyempre yung soup guys. Yan, tofu soup na parang uh, kimchi soup ata tawag dito. Sobrang sarap din nito guys. Ito talaga nakakailan ako nito eh. Ito na. Dito ako pinaka-excited guys. Sobrang sarap. Mm. Mm. Tamang-tama lang yung alat niya. Tapos may konting spicy. Sobrang sarap. Tapos yung tofu, maliliit lang yung slice. Ang lambot. Mm. Sarap. Definitely must try guys. So yun guys, nagluluto muna tayo ng karne. So medyo waiting tayo. Tingnan nyo naman guys, sobrang fresh nung karne oh. Pinkish na pinkish pa yan. Ito, tumutulo pa oh. Pero normal naman yan guys. Yan, binaligtad na. Say smile! <laughs> Ayan yung kadate ko ngayon guys. Kadate niya yung November to guys. So yan. Waiting na lang guys ha. Japchae. Ito guys, comment down below kung sino yung mga mahihilig sa ano na to, pagkain na to. Hmm. Tama-tama yung alat, yung tamis nagbe-blend. Tapos yung noodle sobrang sakto, hindi siya malabsak. Yan, tas kimchi. Hmm. So try naman natin tong egg. Hmm. Ito guys, madalas ko napapanood sa mga ano eh, Korean mukbang yung ganitong scrambled egg. Tapos hinihiwa-hiwa siya. Sarap. Mm. Mm.
Kuha tayong soup. Sobrang sarap kasi ng soup nito guys. Tapos may kasama siyang ano guys, bacon. Kaya sobrang sulit din. Mm. Bokeh guys. Sarap din nito. Mm. Winner. Tapos nung parang toge nila. Sarap din nito guys. Mm. Sa tong na ako kumuha kasi madulas yung tteokbokki kanina, hindi ko madampot. Guys, malapit na maluto. Ayan, ayun na nga guys. First bite. Mmm. Perfect. Sobrang sarap. Mm. Basta guys, pag kumakain kayo ng karne sa mga samgyupsalan, sabayan nyo kagad ng kimchi or mga side dish na vegetable. Sobrang nagko-complement yung lasa. Ang sarap. Isa pa guys. So, so, so naman natin sa red sauce. Ayan, red sauce. Meat lang muna. Mmm. Kimchi ulit. Mmm. Sobrang bagay na bagay. Another bite.
Yung ganitong eggless mo pa.
Musok-usok pa guys. Sabayan naman natin ng talong. Mmm. Ang lambot ng meat. Parang mapaparice ako nito guys. O-order ako ng rice. Meat lang ulit. Mmm. So yun guys, dumating na yung rice natin. Ito na siya. Usok-usok pa. Lagyan natin ng sauce guys. Yun. Tapos, kimchi guys, huwag mawawala. Sobrang sarap niyan. Ito na guys. Mmm. Grabe yun. Nag-combo-combo silang lahat sa bunganga ko. Mamaya yung pork naman. Medyo hindi pa luto yung pork. Mmm. Grabe ang sarap. So guys, luto na yung pork natin. Kakat lang natin to guys. Medyo malaki. Ito na guys. So pork to guys ha. Kanina beef yun. So red paste. Siyempre. Tapos, kimchi. Yan guys. Mmm.
Mm. Sarap, isa pa. Tapos halo natin yung beef. Beef combo. Siyempre, red paste. Mmm. Grabe guys, masabog sa bibig ko yung ano, lasa nila, tsaka yung dinamnam nilang dalawa ng pork tsaka ng beef. Grabe yun. Beef with kimchi. Mmm. Grabe guys. Pumunta na kayo dito. Sigurado ako magugustuhan niyo. Taga South dyan. Dito lang na matatagpuan
Ay, nasa kumal.
sa S M South Mall Las Piñas. Tapat lang siya sa likod ng mga ng McDo. So pag nakita niyo yung McDo sa tapat ng S M South Mall, makikita niyo yung Samgyup Hunting. Yun na yun. So, sarap. Egg, bacon combination. Mmm. Grabe. Sobrang solid.